So guys, good morning. Ah, good day pala sa inyo guys. Andito na naman ulit tayo sa ating for vlogging. Okay? So ngayon ay ang problema niya ay ganyang error. So ngayon hindi siya makita, i-flash ko na lang screen. Meron na akong picture dyan. So, okay? So ayan, mayroon siyang uh, blinking lights. Ayan, nag-ilawan lahat hanggang, uh, hanggang dito din oh, power. So ngayon, ang iuna natin i-ano, ayusin yan natin. Ayusin natin yan. At uh, ang una natin gagawin ay syempre, tanggalin ang mga screw dito banda, tapos ito sa taas dito, at tapos iangat tong assembly na to. Okay, so sarado, tapos unplug nyo sa wall outlet para mapatay yung uh, printer. Tapos pagkatapos nyan, ano natin sa ito, tanggalin natin itong mga top cover. Alright, so ngayon tanggal na. Tanggal natin yung top cover. Yan, uh, yung error na yun ay tawag doon general error. So ngayon, ang ating gagawin is ano lang, uh, itong flex cable nila, reinsert muna natin. Okay? So reinsert natin. Yan, ito isa-isa. I-reposition natin. Yan, itong isa, sensor, tapos ito sa may ink. Yan, yan po. Tanggal na. Tapos ibalik natin. So ito ang unang procedure ko, pang, ipang reinsert lang tong mga flex cable. Ayan. Kasi meron dyan may error na eh. Kung hindi talaga magagana, next proceed tayo sa next step. Okay? Yan na. Okay. Yan. Ito, ito talaga ang pinaka-importante sa lahat, ang flex cable ng carriage P C A board. Okay. Then, pagkatapos nyan, tapos na natin na reinsert ang apat na to, apat na yan, reinsert natin yung dito banda, yung sa ano, P C B board nito. Ito ang uh, tawag nito, P C A carriage board. So, ito muna. Ito, kita nyo man, uh, tanggal ko na ang pikas end, pikas, kabilang end niyan, ito, okay, ito. So, reinsert mo lang to, reinsert mo lang dito. Pasok ulit. Okay, hugot at saka ibalik. Ah, hindi pabalik. Tanggalin mo na tong screw para maangat. Yan. O yan. Pagkaipasok, i-screw, i-fix, tapos galaw-galaw at saka ibalik yung top cover. Right? <clears throat> So, goodbye. Kumbaga, goodbye na ako. Ay, sorry. So, ngayon na rin, na-plug in na natin. Yan, na-plug in na natin. So, i-ano natin. Power on muna.
Yan. Kung mag-error ba talaga ulit. Kung mag-error yan, merong problema sa isang parts. So ating uh, tingnan muna kung mag-error ba talaga siya. Yan, nakita pa niyo yung logo, H P logo. Alright, antayin lang natin. Sana gumana. Pag hindi, ah, next, proceed sa next step. Next step is uh, yung P C A carriage board, yung tinuturo ko kanina, yun na nating susundin. Susunod pala, isusunod na ayusin or palitan. Ayun! Yan guys, oh. Yan, di ba? Baka na misalign or ano talaga doon. Yan guys, oh. Kita nyo naman, nag-home siya. So, hindi pa tayo tapos dyan. Ano yun muna natin? Uh, tawag dito, mag-try tayo nag-print. Okay, mag-print tayo ng isang print. Test page. Print test page. So, insert tayo ng okay, insert tayo ng papel. At makikita nyo, okay, later. So, mag top test tayo. So, mayroon akong, di ba, kita nyo to? Yan, kita nyo yan. So, yan. Home position, tapos pindutin nyo to apat na beses. Alright? Sa duha, tulo. Ay, yun pala, tatlo lang pala, pero try nyo yung apat. So, support menu. So, hanapin yung uh, reports menu. Tapos, ito, print make button tap. Tapos, i-okay. Meron na ako dito sa aking blog kung uh, hindi nyo na alam. So, ang code natin gagawin dyan ay code ten, which is service printout or service page. Okay? So, try natin print. So, makikita din natin yung uh, tawag dito. Makikita din yun yung sa nozzle check kung sa iba. Sa print quality niya, makikita natin kung uh, maganda pa ba, pangit ba, or anong uh, status niya. Kalagayan doon. Yun yung makikita sa printer status na page, print pages natin na ipiprint ngayon. Alright, antayin lang uh, matapos. Uh, nag-ano pa ang printer. So, kung may katanungan kayo, i-P M nyo lang ako or message, message to my Facebook page. At ayan, baka makatulong ako, pero sa parts, sa mga mag-inquiry sa mga parts, wala akong maibibigay. Alright? Sana maintindihan nyo, okay? O, ito na ngayon ang, ang kanyang printout. Alright? So, sa ating pagsisiyasat ay goods na goods yung printed niya. Ano, paano ko nasabi? Kitang-kita nyo naman yung mga blocks at mga prints niya ay super ganda. Okay? So, sa service status page niya ay okay okay. Good. So, si customer natin ay alright na alright. Sana makatulong itong video na to sa mga error na yon. Meron pa akong next step ato no doon kung hindi ko naayos. Pero sa ngayon ay naayos ko naman at mukhang gagana yung ano natin, gagana yung trick na ginamit ko. So, Ang gagawin nyo lang ay unahin nyo yung i-reinsert yung mga uh, tawag doon, flex cables. Especially doon sa flex cable ng trailing flex. Ibig sabihin yung trailing flex, yung flex cable galing sa P C E carriage board patungo sa main board. Alright? Yung tinuro ko kanina. Tapos, pag uh, ganon, reinsert nyo, tapos power on, ganon, ganon pa rin. So, merong isang parts ng printer ay nasira. Okay? So, ang sira na yon ay ang P C E carriage board. Alright? P C E carriage board. So, mukhang natapos na ako. At kung may katanungan kayo, comment down below and or message me on my Facebook page. Alright? Fevertech and Tips Facebook page. Please subscribe and hit the notification bell for more updates or more details. Alright? Kung may katanungan, Fevertech and Tips, my Facebook page. P M me. Okay. Thank you so much. Fevertech and Tips. Magpapaalam na. Bye-bye.